yun daw wajab mga katanggol sabihin ko ngayon ay ito po lalabas pa subscribe to youtube channel pinag din bell para hais para nyo yung mga pinipityo ko nasa youtube po subscribe na please subscribe ito pa tiktok na palo ito pa facebook palo and friend để yeah, please like, subscribe, in the YouTube channel của Mama Tangguh. Bye bye, and I love you. Subscribe in the YouTube channel. Just subscribe the YouTube channel. Bye bye, I love you. Hôn watch chúc chúc.